Hi at welcome po sa ating mumunting channel. Bago po ang lahat, hayaan niyo po akong bumati ng isang magandang araw at sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa kahit na anong karamdaman. So eto na nga, meron po tayong bagong forty days video na sana ay magustuhan po ninyo. At bago pa kayo maumay sa kakapakinig ng mahabang intro na to, simulan na natin to.
Eh! <laughs> Parang ewan si Papa Rapol. May paigay pang nalalaman. So, bumalik po kayo. Hey, nag-aabang sila sa mga question and answers ni Papa Rapol. Bago pong lahat, again, magandang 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 araw po sa lahat ng mga nanonood ng kalokohang video ni Papa Rapol. So, eto na nga, ang pinangakong question and answer video. Pero may concern lang po ako. Medyo, medyo, medyo nakakalungkot din po. Kasi dito po tayo sa Pilipinas, wala man lang po akong natanggap o nabasang komento sa comment section na galing po sa ating mga kababayan. Doon po ako nalungkot. Lahat po ng nabasa ko, puro po international. Wow, international! Mga, mga viewers po natin. Mga players. Eh, players. Bakit players, Papa Rapol? Sasagutin po natin yan mamaya kung bakit po players. So, without further ado, wow, English yun ah. Umpisa na po natin ang mga katanungan. Ah, bago po ang lahat nga pala, alala ko lang, naalala ko na naman. Dahil makakalimutan po talaga si Papa Rapol. Yung mga questions po na nandito is, is translated na po. Kasi, kaya po nasabi ko po kanina, ayun, tumunog pa yung laptop. May notification pa. Ayun, so, balik po tayo sa video.
Tulad po ng sabi ko po kanina, yung mga, mga nag-comment po ay lahat po galing po sa ibang bansa. Nagulat nga din po ako eh. Nagulat ako, sabi ko, hala, puro mga foreigners agad yung mga subscribers. Iba din, iba din si Papa Rapol. Intro video pa lang na-upload, tapos puro foreigner na yung mga subscribers. Sige po, sige po, tignan po natin. Tignan po natin kung talagang mga foreigner po ito. Unang tanong, unang tanong. Galing po kay Momoy. Momoy yung pangalan. Galing po siya sa Gabon. Gabon is located in Central Africa. Uy, umabot na yung channel ni Papa Rapol. Hindi, sorry, sorry, sorry. Mali. Hindi po channel ni Papa Rapol notification na naman. Channel po natin ito. At sasagutin ko po kung bakit natin. Okay, so unang tanong. Again, translated na po ito. Bakit po Papa Rapol ang napili po ninyong pangalan ng channel? Okay, so bakit ba nga ba? Bakit nga ba Papa Rapol? So, ang Papa is because I'm a papa. So, father na po ako ng tatlong kids. So, kaya po Papa. Eh, bakit naman po Rapol? Kasi, ang rapol, ang rapol po ay, kumbaga, from the word raffle in Tagalog. Kaya rapol. Ah, bakit rapol? Mamaya, sagutin natin. Okay, so, pangalawang tanong, galing po kay Corona. Kay Corona. Galing po siya ng China, sa Wuhan to be exact. Bakit po G M? Ayun, magandang tanong. Naiba, nabanggit po natin sa unang video po natin ang G M na word. Ano nga po ba ang G M? Ang G M ay Game Master. Bakit po Game Master, Papa Rapol? Kasi po, mayroon po tayong mga palaro. Palaro sa channel natin ito na magbe-benefit ang mga subscribers na tatawagin po natin players. Yun. Yun, nasagot na din yung isang tanong. Yes po, magkakaroon po ng interaction si Papa Rapol na inyo pong host slash G M sa mga players. Dahil ayaw po ni Papa Rapol na si Papa Rapol lang po ang magbe-benefit sa channel natin ito. Siyempre, parang nag-invest na din po kayo sa isang malaking business. Yeah, business. Hindi po, yung mga oras po na ginugugol nyo po para manood, i-investment nyo po yun. So, siyempre, to give back to you, eh, magpaparapol po tayo. Tatawagin po natin itong pambiling asin raffle promo. Yun, bakit po pambiling asin? Dahil wala pong pera si Papa Rapol. Wala pong pera. Mag-uumpip, mag-uumpip. Mm-hmm, bulol. Bulol ka na naman. Mag-uumpisa po tayo sa maliit po na halaga para tulong na din po natin sa mga players natin na nanonood online. Okay, so next, next, next. Next question is from Camille. Camille is from Saudi Arabia. As a show. International, diba? Bakit po ninyo naisipang gawin ang channel na ito? Parang nauna pa ata yung sagot ko sa tanong na ito eh. O sige, wait, anyway. Mas i-elaborate pa natin yung, ano, yung, yung sagot po natin. Kaya po, naisipan ko po na gumawa ng channel po na ito kasi po, naisip ko na marami pong, marami pong Pilipino ang nakakaranas po ng kahirapan po ngayon. Especially those yung mga walang natapos, wala kang natapos, hindi ka makahanap ng trabaho. Makahanap ka man po ng trabaho, pang ano lang, maiksi ang panahon lang, maliit pa yung sahod. Grabe yung effort na gagawin mo sa trabaho mo. For example na lang po, construction workers, pedicab drivers, mga padjak-padjak ba? Yung pagbibilad ka sa araw, pagbubuhat ka ng mabigat, pero maliit lang yung sahod mo. Para makatulong na din po tayo. Maka, makapagbigay po tayo ng, sa ngayon, sa ngayon po, kakaunting halaga. Pambili lang po ng asin. Alam mo naman po tayo mga Pilipino, basta may kanin, may bigas, kahit asin lang. Kahit nga imagination lang eh, busog na. Diba? Diba? Okay, so, number four, pang-apat po nating katanungan. Ito po ay galing kay Ellie. Ellie from India. Ano o ano-ano po ang aasahan po namin sa channel na ito? Okay, okay. Parang nauna na naman yung sagot.
Tingin niyo, no? Laging nauna yung sagot ko kaysa sa tanong. So, ang, ang, ito nga po, ang aasahan po natin ay pwede, pwede po kayong manalo sa raffle draw ng pambili ng asin. Yan, pambili muna ng asin. Kasi nag-uumpisa pa lang po tayo. Hindi pa po tayo na monetize. Kasi bago nga lang po yung channel natin, di ba? Di ba? Okay, so anyway, sa next video po, mag-ano po tayo ng parang mechanics or mga instructions kung paano po gagawin natin yung raffle, ano po mga mangyayari. Sa pangatlong video po natin ay yung gagawin. So, panglima. Panglima, panglima pa lang po tayo. So, ito po, panglimang katanungan ay galing po kay Zebi from Botswana. And Botswana is from Southern Africa. Wow! Parang na, dalawa na yung Africa natin. No? So, okay, magandang tanong. Ilang taon na po ba kayo, Papa Rapol? Okay, so Zebi, Zebi, huwag mo nang pakialaman ang edad ko. Okay? Next question. Okay. Ito po ay from Leo, from Kenya. May face reveal po ba kaming aasahan? Uunahan na kita, Leo. Wala. Wala kayong aasahang face reveal. Bakit? Dahil wala kayong aasahang matinong mukha kay Papa Rapol. At hindi lang po yun. Um, ang seryoso po tayo. Kaya po ayoko pong mag-face reveal o sinabi ko na po ng maaga na wala pong face reveal na mangyayari. Dahil po, ayoko naman pong maging sikat. Okay? Ayoko pong maging sikat. Ang gusto ko pong sumikat ay ang channel po natin ito. Para habang lumalaki ang channel, lumalaki din yung, mm, alam niyo na, hinihintay natin. Sahod. Okay, habang lumalaki po yun, lalaki po yung mga papremyo po natin. At sa isang araw, mamaya pa pala yung sagot na yun. May tanong, may tanong para dito. Maganda siya. Okay, basta Leo ha, wala kang aasahang face reveal kay Papa Rapol. Pangpitong tanong, malapit-lapit na, malapit-lapit na po tayo matapos. From Mingay, from Malaysia. Taga saan po ba si Papa Rapol? Magandang tanong. Si Papa Rapol po ay from Leyte. Alala niyo po, nung unang video po natin, na nanigas ang dila ni Papa Rapol na lumalabas yung pagkabisaya. Yes po. Papa Rapol is from Leyte. Hindi ko na po i-elaborate. Kung taga saan po, pakapuntahan niyo po si Papa Rapol at magpa-picture po kayo. Joke lang po.
Okay, so pangwalong tanong. This one is from Rafi from Tanzania. Tanzania is from East Africa. Oh, East Africa, layo din. Tatlo na yung Africa natin. Parang dun yung mas maraming players ah. So, ang tanong niya po, magiging masaya po ba ang channel ninyo? Rafi, Rafi, Rafi. Hindi ko lang po ito channel. Channel po ito natin. Kasi, kasi, anong, anong kasi, anong kasi, kasi, involved po kayo dito at magkakaroon po kayo ng participation dito. Yes, magiging masaya po ang channel. Para sa akin po, ha, personally. Magiging masaya po sa akin. Bulol, bulol, PapaRapol, hindi lang. Para sa akin po, magiging masaya po ang channel po na ito dahil may mga may mga gagawin po tayo mga palaro. Palaro para po sa inyo. At syempre, hindi po, mang, hindi po mawawala yung raffle draw. At uumpisahan po natin yun agad, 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 kahit sampu lang po yung subscriber. Hanggang sa matapos lang po yung pangatlong video. Ay, hindi. Siguro pang-apat, pang, pang-apat, pang-apat po na video. Pagkatapos po ng pang-apat na video, dun, umpisa na po tayo ng raffle natin. Kahit, kahit sampu lang po kayo. Kahit sampu lang po. Okay, pang siyam. Pang siyam. Drama na naman si Papa Rapol. Aga-aga. Pangalawang video pa lang, drama na agad. So, pang siyam is from Mark, from Pakistan. Gaano po ba kayo kadalas mag-upload? Yun. Yun, magandang tanong yun. So, basically, sa una is, ang plano ko po kasi, alternate video po muna. Yung unang, yung isang video sa isang araw is yung magkakaroon po tayo ng parang mag, maglilibot po ako. At mag-aabot po ako ng oh, maliit lang naman po na halaga. Kasi nga, walang pera si Papa Rapol. Para lang din po makatulong sa mga kababayan po natin na parang wala din po. Tsaka, huwag po kayong maingay ha. Ibabawas ko po yun sa pambili namin ng ulam. <laughs> Kaya maingay. Baka malaman. Goodbye ako nito. Okay, so, yun. Sa una is, Paisa-isa muna hanggang sa makaipon tayo ng players. Then, pag nakaipon na tayo ng sapat na players, um, at least magiging dalawa na po. Kasi yung unang video po, ay yun, yun nga po yung sinasabi ko na maglilibot tayo. Siyempre, unahin ko po muna dito, dito mga lugar malapit sa amin po. Kasi wala nga pong budget si Papa Rapol. Then, after that, sa dulo po ng video, ay maglalagay po ako ng code na ilalagay nyo po, i-input nyo po dun po sa ginawa ko pong parang, well, parang player registration something something. Sagutin po natin yan sa pang, ano, pang pangatlong video. So, ang mangyayari po niyan, sa umaga, uh, yung video na may code sa dulo, at paggabi, yung raffle video na po. And nga po pala, uh, kailangan po, kailangan na kailangan na kailangan po, so nakasubscribe po kayo sa channel po natin ito para po makita po ninyo yung code. Kasi lalagay ko po sa pinaka pinaka dulo. Yun pong pinakamahalaga, yung code. Kailangan nyo pong makuha yung code para makapag-register po kayo. Ilan ang pong gagawin po ninyo? Magre-register, wala po kayong babayaran. Automatic, nandun na po kayo sa listahan ng mga possible winners para sa draw na yun. At every, every video will have a different code. Ano English? Kasi pa, para, parang ewan. Yun nga po. Bawat video may iba-iba pong code. So, bawat araw, magre-register po kayo. Paulit-ulit nyo po gagawin ang pagre-register. Araw-araw. Okay, last but not the least, pang sampung question ay galing po kay Ena. Ena is from Lebanon. At ang katanungan niya po ay, magkakaroon po ba ng participation ang mga subscribers sa channel po ninyo? Ena, Ena, Ena. Hindi ko lang po ito channel. Channel po natin ito. Huwag niyo po sanang kakalimutan na channel natin ito. Dahil may participation po kayo dito. Kasi may, may introduce po ako sa inyong laro.
Okay, so siguro yung iba, alam na po ito. Ang mangyayari po nito, sa laro po na yun, yes po, online po siya. Pero, ang kinagandahan lang po is browser game po siya. Kumbaga, wala po kayong ida-download. Wala po kayong ida-download. Kinakagat na po ako ng lamok. Diyos ko po. Wala po kayong ida-download na app or software. Buksan nyo lang po sa Google Chrome, kung Google Chrome po ang gamit ninyo. Free advertisement pa. Tapos, basta introduce ko na lang kayo sa laro na yun sa next video po, no? Uh, magagawa naman po tayo ng parang mechanics video or tawag nito, uh, instruction video kung ano po ang mga gagawin para hindi po kayo malito. Especially sa pagre-register po. Doon nilalagay ko po yung video na sunod-sunod po kung ano po yung gagawin po ninyo. So with that, tapos na po ang sampung katanungan ng ating mga foreign players. Mga foreign players. Makalokohan mo, Papa Rapol. Hindi ko ba alam saan nakukuha yung mga ideya mong ganyan. So, well, magandang araw po ulit sa inyo lahat. Peace.
At dyan na nga po nagtatapos ang ating maikling forty days video. Kung nagustuhan po ninyo ang video na to, pakipindot na lamang po ang like button na parang ganyan. Pakishare na din po para mas marami pa po ang makapanood. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay pindutin lamang po ang subscribe button at piliin nyo po ang all para lagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating post at forty days video. Lagi pong tatandaan, mahirap man at madalas kapusin, makakaahon din. Hanggang sa muli!